Ngayon mga Bradix ay nandito po ako sa ilog namin mga Bradix. At uh, kung makikita nyo, napakalawak ng ilog namin. Napakalaki ng ilog namin dito. Ayan. Yung tubig, napaka-clear ng tubig oh. Sa ngayon mga Bradix kasi um, ano na, ang weather natin, mainit na ang weather. Kaya kung makikita natin na uh, ang ganda tingnan ng tubig dito. At sa ngayon mga Bradix ay may ipapakita po, po ako sa inyo at may ipakilala ko po sa inyo itong isang bagay na ito. At uh, ngayon ko lang po napansin na nandito po siya sa lugar po namin. Dahil dati nagpunta ko na, nagbakasyon ako ng Cebu, nakikita ko po siya doon sa kinakain po siya ng mga tao doon. At pwede po siyang ulamin, uulamin. Kaya sa ngayon mga Bradix ito, tingnan po natin mga Bradix. Nang sumama ko doon sa Cebu mga Bradix, ng mga pinsan ko doon, ay nakikita ko siya sa putikan. Ayan po. Dito mga Bradix, hindi po natin siya makikita dito sa putikan. Ah, kaya maghahanap po ako dito. Dahil may nakikita kong isa dito mga Bradix na nandito po siya sa isang uh, ugat ng sa puno. Puno mga Bradix dito. Tabi-tabi po. Baka may ano dito. At dito ko po siya nakikita mga Bradix. Ayan po siya mga Bradix. Napansin nyo. Ayan po siya mga Bradix. Ganyan po ang kanyang itsura mga Bradix. Kukunin po natin. Ayan mo mga Bradix. Ganito po ang itsura ng isang uh, tinatawag nilang uh, alakaak. Ito po yung tinatawag doon sa Cebu na alakaak. Hindi lang po pala isa mga Bradix. Mayroon pa po dito. Ito. Kung mapansin natin mga Bradix na nakakatakot. Nakakatakot yung itsura nito mga Bradix. At maghanap pa po tayo mga Bradix. Yan mga Bradix, kung makikita niyo mga Bradix ay uh, malapit na ito. Ito po yung tinatawag na nasa Bukana na po ako at uh, dito maghanap pa rin po ako ng isang alakaak mga Bradix. Yung tinatawag na alakaak. Dahil uh, tulad ng sinabi ko, nang nandun po ako sa Cebu, nakikita ko lang po yung alakaak doon sa doon sa kanilang tinatawag na katunggan, yung putikan doon. At uh, dito naman, hindi ko po talaga nakikita dahil uh, kaya po nag-alangan po ako at hindi ko masasabi na ito ba po talaga yung uh, kinakain nila doon na alakaak.
Kasi kakaiba din po dito sa ano namin, sa lugar po namin. Itong magkamukha po sila nitong alakaak, kamukha din po sa kinakain nila doon. Pero dito mga kabradix, kung makikita ko mga kabradix ay uh, andito po siya sa isang puno mga kabradix. Itong puno na nandito po sa ilog. Dito sa bukana po namin dito. Ayan, kung makikita niyo itong puno na to, andito po siya sa isang ilog mga kabradix, sa tabi, tabing ilog. At uh, dito napansin ko na andito po sila. Kaya lang kailangan um, igihan mo ng paghanap kasi mahirap uh, mahirap hanapin yung kanilang, dahil kapareho po sila ng kulay ng puno. Ayan, mahirap pong hahanapin mga Bradix. Ayan mga Bradix, may napansin na po ako na may nakikita na po ako dito. At ito mga Bradix. Ayan mga Bradix. Ayan, ganyan po kanilang itsura mga Bradix. Ayan. Kaya hindi po sila masyadong makikita po natin at uh, kasi magkakulay din po sila sa puno mga kabradix. Ayan. At nandito may napansin pa ako doon mga Bradix. May napansin pa ako dito. Ayan mga Bradix. Nandito po sa isang uh, ugat ng kahoy. Ayan mga Bradix. Ito mga Bradix. Ayan, kaya po po nasasabi na mahirap po sila hahanapin mga Bradix kasi uh, magkakulay po sila ng isang puno, punong kahoy. Ayan, andito pa mga Bradix. Makikita pa natin dito. Ayan po mga Bradix. Ayan po. Awig videoan. Bradix, uh, makikita natin napaka ano, napakaganda ng weather ngayon. Talagang umpisa ng tag-init. Ayan ay yung hinanap ko po ay dinala ko po mga kabradix. Dahil uh, hindi ko pa na-explain sa inyo ng mabuti.
Kaya dalhin ko to at ibabalik ko rin po sa ilog pagkatapos nito, dahil hindi ko po talaga kakainin dito kasi hindi po ako sigurado na ito ba talaga yung tinatawag nilang alakaak doon. Pero sa tingin ko mga kabradix, ito talaga yung alakaak. Ngayon ay ibabalik po natin po mga Bradex. Ibabalik ko po mga Bradex. Babalik ko po sa ilog. Ayan. Ayan. Ngayon ang gagawin ko po ngayon ay ibabalik ko po dito mga Bradex. Ididikit ko po sa pabalik doon sa puno ng kahoy kasi doon po sila nakatira. Ayan, mapansin niyo, dumidikit na sa kamay ko mga Bradex. Dumikit na sa kamay ko. Ayan, nangangalay yung kamay ko po pa dito mga Bradex. Ayan. Idikit natin mga Bradex. Kasi dito po sila nakatira sa... Ayan. Ayan mga Bradex. Na, nako. Nalaglag. Ayan po. Uy, nalaglag na. Ayaw na bumalik dito. Gusto niyang sumama sa akin. Siguro hindi pwede na hindi lang yung sarili nilang galaw. Pero nadikit naman yung iba. Bumalik naman. Yung iba ay bumitaw. Dito na lang natin ilalagay. Dito na lang sa ano, sila kusa na yang bumalik dyan.